Wala kaming senaryo mamaya. <laughs> Ang nanood kayo kahapon. Hindi hindi ko tra- hindi ko nga trabaho na magkomentaryo sa mga pinapanaginipan o, o masamang panaginip ng sino man o anumang mga senaryo nila. Kahapon, ano nangyari? Pinagkasunduan, hindi ba? Na susumpa ako, ngayon susumpa yung iba, di ba? At magko-convene sa Miyerkules. Yun yung botong pinagbotohan at pinagkasunduan kahapon. Kung ano man yung dagdag doon, hindi namin pinag-usapan at pinagbotohan yun kahapon.
Mhm.
Sir, since sumumpa na kayo, susumpa na rin mamaya, tuloy na tuloy na siya.
Pero yeah.
Wala nang way.
Yun yung usapan nga kahapon.
Yun nga sir, eh.
Tuloy na tuloy na, sir, yung impeachment
Eh bakit may
Sir, kasi may refer
trial.
Magko-convene, dapat mag-convene yung court sa Miyerkules.
hmm.
Wala na, yun ang ginagawa, wala na, yun ang ginagawa, yun ang ginagawa sa nagdaang nung kay Corona, kay Erap, at kay, uh, hindi umabot kay Mercy.
Mamaya so ministerial lang siya. Hmm. Hmm, yeah.
Nirefer yun sa rules at yun ang naging hudyat ng pag, um, pag um, sisimula ng nagpag-create ng impe-
Mm. So ministerial lang yun, sir?
Sir, kasi ang
impeachment court.
Hmm.
ini-eliminate kasi impeachment for the trial.
Ano ang mangyari magko-convene sa pananaw ko ang impeachment court?
Hmm.
Pero yung tuloy ang tra- yung
Hindi, magko-convene palagi ang impeachment court. Yun ang botohan namin kahapon, yun ang pinagkasunduan namin at dapat mangyari yan bago kami mag-adjourn sa Miyerkules.
once one, once convened, sir, um, hindi na pwede pa bang i-take up yung resolution ni Senator Padilla or can anybody rise up, make a motion on the floor and say, let's terminate this?
Okay, that's very categorical.
Anybody can rise up and say, let's terminate this and let's convict her.
Mhm.
Okay.
Anybody can stand.
Mm.
Paano ko naman aawatin yun, di ba?
Mm.
Kayo kasi one side lang palagi iniisip ninyo. Anyone can rise up and say, wag na tayo mag-trial, mag-convict na tayo. E di kailangan namin pagdebatihan at pagbotohan yon.
So, andun pa
Pero sir hmm.
Anybody can say, i-acquit natin siya. I mean, pero siyempre mali yun.
Hmm.
Hindi tama yun.
So, andun palagi yung possibility, sir, na mapag-usapan pa rin, sir, yung pagdi-dismiss.
<laughs>
Andun pa rin yun, sir.
Andun din ang posibilidad ng usapang i-convict agad.
Mm.
Ah, in the realm of possibilities, everything is possible.
Pero sir, yung referral lang sa um, Committee on Rules, yung Committee on Rules, ah, definitely
Hindi yan teknikalidad na papayagan ko. Sorry, nagsasalita na ako ngayon bilang presiding, bilang magiging presiding officer.
Yeah. Hmm.
Hindi ko nakikita ang teknikalidad yun na pwedeng gamitin para mapigilan ang pag-convene um, ng impeachment court.